Ito guys, meron tayong Mio Sporty na gagawin. Kapag ka tinanggal yung ito, yung habang umaandar siya, pag tinanggal yung terminal, namamatay yung makina. Ayan. Tapos hindi siya nagcha-charge. Wala yung charging niya. Kaya kapag nalobat na itong battery, hindi mo na siya mapapaandar. Ayan. Tapos pagpalubat na siya, namamalya na siya, napugak na siya. Kaya ito, check natin yung mga wire niya dito. Ayan. Parang dito siya nagkakaproblema. Nagkanda sunog-sunog na yan. Ayan. Ayan niya. Ayan, nag-corroded na yung ano niya, wire niya. Ayan. Nagkaroon na ng corrosion. Kaya yan. Ayan. Kasi ito yung charging niya, charger niya, rectifier. Ito yung mga wire. Yan dito. Yan, nagkaroon siya ng corrosion. Ayan. Apat na wire tong nandito sa may rectifier. Ayan. Kasi kapag ka nalobat na to, ano na, namamalya na siya. <clears throat> Pag tuloy na nalobat, hindi na siya andar, titirik na siya. Tapos dito, kasi ang standard na ito ng Mio Sporty, dapat kahit lobat to, pag nag-kickstart ka, aandar pa rin yan. Kahit lobat itong battery, aandar pa rin yan. Sa case naman ito, <clears throat> ano siya, yung kailangan i-full charge niya to. Pag pinull charge niya, aandar. Ngayon pag nalobat, hindi niya na mapapaandar, titirik na siya. Yan. Tapos dito, itong sa fuse niya, yung isa rito galing ng battery. Yan. Tapos yung isa galing sa rectifier, sa regulator. Kailangan nyo may supply din ng kuryente yun kapag ka gumamit tayo ng test light bulb. Ayan.
Ayan. Ito, meron siyang battery. Ito yung sa battery niya ito. Ito naman yung sa fuse. Ayan, battery yan yung isa. Kapag umaandar yan, dapat may supply yan. Tsaka pag kinikik natin, dapat iilaw itong test light bulb. Ito naman, sa case nito, kapag kasi kinikik, hindi umiilaw yung test light bulb nito. Dapat yan meron yan para merong kuryente na pumapasok pag kinikickstart. Tapos kapag naandar, merong supply dapat yan. So yun, mamaya ayusin muna natin to para <clears throat> makita nyo na yung standard niya. Pag na-fix natin to, <clears throat> yan, malamang mag-okay na itong charging nito. Hindi na siya titirik, tapos kahit walang battery, kahit low bat, aandar pa rin pag kinik. So yun, ayusin muna natin itong wire. Kailangan ma-fix muna natin to. Ayan, corroded na siya. Ayan. Nagkaroon na ng corrosion kasi dugtong kasi ito eh. Ayan. Ayusin muna natin. So ito na guys, yan, naikabit na natin yung, ito yung yellow wire. Yellow wire yung nag-loose. Yan, hihinangin na lang natin to, tas lalagyan ng tape tsaka tube. Yan. Kasi ito dapat to i-start yan kahit walang battery ito. Tanggal yung battery. Walang fuse. Walang battery totally. Pero i-start yan. Susi muna natin. Yan. Sa kick lang i-start yan. Ayan. Ayan. I-start siya. Ayan. Wala siyang battery. Tanggal. Walang fuse. Kasi ang Mio Sporty, kahit wala siyang battery, i-start yan. Basta good yung rectifier tsaka yung stator tsaka yung wire harness niya. Ngayon pag may nag-loose na wire dyan, papunta dun sa may ano niya, kagaya nito, papunta dun sa mga wire. Pag may wire na nag-loose dyan, hindi niya na-andar. Andar kapag may battery. Halimbawa nito na wala yung sa charging niya, tapos may battery naman siya, aandar pa rin siya. Kaya lang kapag ka nalobat na siya, Hindi na siya mapapaandar. Titirik na lang siya. Buong una, papalya-palya, pupugak-pugak hanggang sa tumirik na at hindi na andar. Andar ulit pag chinarge to. Dahil nga may problema sa wire. So yun, okay na. Oh. Yan, wala siyang battery. Tapos sa fuse niya, wala rin na yan. Ngayon, ikakabit natin yan para yung fuse, para mag-charge naman ito. May charge na yung battery. Sariling charger papunta dun sa battery para hindi siya nalolobat. Ito, ikakabit na rin natin yan. So yun, ganun ang standard ng Mio. Kapag ka Mio Sporty. Kapag ka may problema sa ganito, halimbawa ito sa wire nito, may nag-loose, hindi na, kapag may nag-loose na wire, yan, hindi na siya magcha-charge papunta sa battery. Pag nalobat na, wala na, titirik na siya. Ganun yung ano niya, yung anong design niya. Pero kung good naman yung wire, kahit lobat yung battery, kahit nga walang battery, pinaandar natin kanina, umandar siya. Aandar yan kung good itong internal wire ng Mio Sporty. So yun, okay na. Ganun lang pagka tumirik, tas namamalya-malya o ano. Pag tumirik, ayaw na umandar, maaring dito may problema sa wire. Tapos pag chinarge, aandar ulit. Yun, ganun lang kapag nalobat itong battery tas ayaw na umandar. Yan, check natin yung wire. Kailangan good yung wire natin para <clears throat> hindi siya titirik, hindi siya tumitirik o ayaw umandar. So yun, okay na to at ganun lang. Maraming salamat sa inyong panonood.